Sa ikaduhang adlaw sa special job fair alang sa mga senior citizen ug persons with disability kon PWD nga gipahigayon sa usa ka mall sa Davao City adlaw nga Miyerkules, ubay-ubay ka mga job seeker ilam sa Work Opportunity Program for Senior Citizens ang nag-apply og trabaho alang sa usa ka fast food chain sa Davao City.
Karon nag-hire ta para sa atong Jollibee Group partners, no? And then ang atong i-hire karon is 100.
100.
Oo, but ang magtatrabaho lang ana for first batch is 44.
Mapasalamaton ng mga senior citizens sa kahigayunan nga makatrabaho ug maka-income, ilabi na nga kaya pa nila nga manarbaho luyo sa ilang edad.
Ang trabaho nga matarong. Trabaho nga matarong nga ipakita nato as senior citizen, kaya pa nato ang trabaho.
Kay tabang sa mga senior para malingaw po, dili mga ano, laay sa balay, ana.
As of 11:30, Miyerkules sa buntag, nasa 84 ka mga senior citizen ug 25 ka mga PWD nga deaf ang na-hired on the spot. Gawas sa mga job fair, nagpahigayon usab og skills training ang TESDA Davao City alang sa mga job seeker. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.